Kumusta sa lahat? Ngayon ay magre-recap ako ng isang pelikula na pinamagatang Meg to the Trench, ngunit bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at pindutin ang like button. Nagsimula ang pelikula sa napakasinaunang panahon, humigit kumulang 65 milyong taon na ang nakalilipas ng maraming halimaw ang nangangaso. Sa gitna nito ay lumitaw ang isang dinosaur. Siya ay itinuturing na pinakamapanganib sa lahat ng mga dinosaur. Sinimulan niyang salakayin ang mga halimaw na naging dahilan upang mabilis silang tumakas sa tubig. Sinundan sila ng dinosaur sa dagat at malapit nang lamunin ang isa sa mga halimaw nang lumitaw ang isang napakalaking pating na kilala bilang Megalodon at inatake ang dinosaur. Walang kahirap-hirap na hinihila ng Megalodon ang dinosaur sa tubig na tila naging maliit na hayop ang dinosaur. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan at panganib ng Megalodon, kaya naman tinawag na Meg ang pelikula. Lumipat ang kwento sa kasalukuyan, kung saan nag-ehersisyo ang bida ng ating kwento na si Jonas. Habang naglalakad siya sa isang gate ay bumagsak ito. Nakita namin na si Jonas ay nasa loob ng isang lalagyan sa isang malaking barko na gumagalaw sa dagat. Siya ay patuloy na pasulong at saksi ang ilang tao na nagtatapon ng mga mapanganib na lata ng kemikal sa tubig. Upang mangalap ng ebidensya laban sa kanila, ay nagsimula siyang kumuha ng litrato. Gayunpaman, napansin ng mga tao ang kanyang mga aksyon at napagtanto na siya ay kumukuha ng ebidensya ng kanilang maling gawain. Sinimulan nila siyang habulin, ngunit nakatakas si Jonas. Lumapit ang isa sa kanila para saluhin siya, ngunit tumalon si Jonas at sinipa siya sa isang tabi. Siya ay walang takot na lumalaban sa maraming tao na sumusubok na pigilan siya. Hinampas niya ng malakas sa mukha ang isang tao at itinulak naman niya ang isa pa para itapon siya. Para harangin ang iba, ibinagsak niya ang mga lata. Pagdating niya sa hagdan ay hinarap siya ng isa pang tao, ngunit mabilis siyang nahuli ni Jonas at ibinato. Siya ay patuloy na sumusulong ngunit kalaunan ay nahuli ng humahabol na grupo dahil walang daan sa unahan ng dagat sa isang tabi. Huminto si Jonas at kinausap ang ilang taong nakatayo sa ibaba na sumusunod sa kanya. Sinabi niya sa kanila na, "Arestuhin ko kayong lahat sa krimen ng pagtatapon ng mga kemikal sa dagat, ikaw, ikaw at ikaw din." Ipinakita sa kanila ni Jonas ang isang lisensya sa kanyang bulsa na sumisid sa tubig at ipinapalagay nila na siya ay mapahamak dahil sa sobrang lalim. Para tuyain siya, sinabihan nila siyang lumangoy at magsaya bago mamatay. Mabuti na lang at nasa helicopter ang dalawang kasama ni Jonas at namataan siya sa tubig. Pinahinto nila ang helicopter at iniligtas ang kanyang buhay. Pagkatapos ay nagpasya silang tatlo na wakasan ang anumang maling gawain sa dagat. Tuwang-tuwa si Jonas dahil matagumpay siyang nakalap ng mga ebidensya laban sa mga salarin na huhulihin ngayon. Nang maglaon, nang gabing iyon ay dumalo si Jonas sa isang party kung saan nakatagpo niya ang direktor ng isang Chinese research company na kapatid ng kaibigang siyentipiko ni Jonas. Sumama sa kanila ang kasama ng direktor sa entablado at tinawag din ang direktor. Inanunsyo nila na 10 taon na ang nakalipas mula nang maitatag ang kanilang kumpanya at ipinagdiriwang nila ang milestone na ito.
Ibinahagi ng direktor na ang kanyang kapatid na babae at ama ay namatay noong nakaraan na naging dahilan upang pumili siya ng ibang landas at itatag ang kumpanya ng pananaliksik. Tinatalakay niya ang iba't ibang teknolohiya at inobasyon na kanilang binuo at binibigyang diin na ang kanilang mga siyentipiko ay lumikha ng mga suit na nagpapahusay sa lakas ng tao ng higit sa 20%. Ang mga suit na ito ay nasubok na may 100 rate ng tagumpay. Bukod pa rito, nakuha nila ang isang megalodon shark mula sa kailaliman ng dagat na natuklasan sa lalim na humigit kumulang 20,000 talampakan. Nakatagpo din sila ng thermocline layer na parang trintsera sa dagat kung saan bumababa ng husto ang temperatura at tanging mapanganib at makapangyarihang mga nilalang ang makakaligtas. Ang layunin ng layer na ito ay upang maiwasan ang mga mapanganib na mandaragit na ito na maabot ang ibabaw. Ang direktor ay nagtatapos sa pagsasabing ang kanilang misyon ay kinabibilangan ng pagprotekta sa dagat at ang patuloy na pagsasaliksik ay isinasagawa upang higit pang isulong ang kanilang misyon. Kinabukasan, ang lahat ng mga taong ito ay dumating sa sentro ng pananaliksik kung saan si Jonas ay malapit nang magsimula sa isang misyon kasama ang direktor. Bagamat tila mapanganib sa kanya ang misyon, naramdaman ni Jonas ang panganib ngunit pumayag pa rin. Sa research center, nadiskubre ni Jonas na ang kanyang kaibigang siyentipiko na kapatid din ng direktor ng kumpanya ay nag-alaga sa kanyang anak na lumaki na. Ipinahayag ng anak na babae ang kanyang pagnanais na maging isang siyentipiko tulad ng kanyang ina at nais na maging bahagi din ng pananaliksik sa Meg. Gayunpaman, tinanggihan ni Jonas ang kanyang kahilingan dahil bata pa siya. Pagkatapos ay ipinaalam sa kanila na gusto ng direktor ng kumpanya na subukan ang Meg at nagsimula na ang pagsubok. Hindi sumasang-ayon si Jonas sa ideyang ito dahil alam niya kung gaano kadelikado ang Megalodon shark. Gayunpaman, naniniwala ang direktor na makokontrol si Meg at may kumpiyansa na nakatayo sa harap ng pating. Habang papalapit si Meg, natatakot ang lahat sa pag-iisip na maaaring hindi mabuhay ang direktor. Sa kanilang pagtataka, dumaan si Meg nang hindi sinasaktan ang direktor na matagumpay na nakumpleto ang pagsusulit. Pagkatapos ng pagsusulit, ipinaalam ng direktor sa lahat na kahit na may ilang bagay na natitira upang masuri ay makokontrol si Meg. Gayunpaman, nang nakakulong si Meg ay nakakita siya ng mahinang lugar na gawa sa mga bakal at sinimulang salakayin ito ng madali ng malaya at bumalik sa dagat. Kasunod nito ang koponan ay nagsimulang maghanda para sa kanilang misyon na kinabibilangan ng pagsisid sa lalim na 20,000 talampakan sa dagat upang tuklasin ang hindi kilalang mundo sa ibaba. Si Jonas at ang director board ay naghiwalay ng mga submarino na sinamahan ng kani-kanilang koponan. Sa pagbaba nila sa kailaliman ng dagat, nakatanggap ang team ng gabay mula sa tatlong manggagawa sa itaas na nagtuturo sa kanila kung saan sila pupunta. Sa sorpresa ni Jonas, natuklasan niya na ang anak na babae ng kanyang kaibigan ay nakatago sa kanyang submarino na napag-alaman niyang pinag-uusapan dahil sa mga panganib ng misyon. Inutusan niya itong manatili, ngunit hindi nagtagal ay nakuha ang kanilang atensyon ng presensya ni Meg. Samantala si Jonas at ang direktor ay naguguluhan kung paano nakatakas si Meg. Nagpasya silang bumaba pa sa layer ng thermocline sa isang mapanganib na rehiyon sa ilalim ng dagat upang iligtas ang nakulong na si Meg.
Sa kanilang pagtataka, sinundan sila ni Meg ngunit pinipigilan nilang saktan ang mga submarino. Nalilito sa kanyang pag-uugali, nagpatuloy sila sa mas malalim na kalaliman, kung saan nasaksihan nila ang paningin ng dalawang megalodon na magkasama, isang tanawin na hindi pa nakikita. Sa kanilang pagbaba, nakita ng direktor ang isang istasyon kung saan ang mga individual ay naghuhukay sa kailaliman ng dagat. Ikinagulat nito si Jonas at ang direktor, dahil walang sino man ang nakipagsapalaran ng napakalalim noon, lalo na sa napakalaking puhunan. Naputol ang kanilang pag-uusisa nang makita ng isang tulisan sa isang submarino sa itaas si Jonas at ang direktor. Kumilos ayon sa utos ng hindi kilalang entity na nagpapatakbo ng istasyon, ang thug ay nagdudulot ng pagsabog upang itago ang kanilang mga aktibidad at maiwasan ang katotohanan na malantad. Ang pagsabog ay nagdulot ng mga bato na kumalas at bumangga sa mga submarino, na humahantong sa isang tensyonado na sitwasyon para kay Jonas at sa direktor habang nagpupumilit silang kontrolin ang kanilang mga sasakyang dagat. Sa matinding pagsisikap, nagawa nilang mabawi ang kontrol at subukang iligtas ang kanilang buhay. Samantala, ang tatlong manggagawa sa itaas ay nababahala sa insidente at hindi sila makapagbigay ng agarang tulong dahil sa pagkasira ng kanilang mga barko. Nakipag-ugnayan si Jonas sa mga manggagawa mula sa ibaba, tinitiyak silang ligtas ang lahat sa kanyang submarino. Gayunpaman, hindi sila sigurado sa kinaroroonan ng direktor. Nararamdaman ni Jonas ang napipintong panganib na kinakaharap nila sa maraming megalodon at mga kaaway na nagtangkang patayin sila. Determinado na ipagpatuloy ang kanilang misyon, nagpasya si Jonas at ang direktor na magpatuloy sa istasyon ng trench sa kabila ng mga panganib. Nilagyan ng mga suit ng direktor, ang koponan ay lumabas mula sa submarino. Sa kanilang pagtataka, nakita nilang ang direktor ay naiwang mag-isa sa kanyang sisidlan na nakasuot din ng suit. Magkasama silang pumunta sa trench station. Kasabay nito, nakipag-ugnayan ang guon sa kanyang amo, na nagkataon na kasosyo ng direktor na kasama sa lihim na misyon. Inutusan ng amo ang guon na patayin si Jonas kung buhay nga ito. Habang papalapit sa istasyon si Jonas at ang direktor, kasama ang kanilang koponan, inatake sila ng mga halimaw. Binaril ng koponan ang mga halimaw, ngunit marami sa kanilang mga miyembro ang napatay at nilamon. Lumaban si Jonas, pinamamahala ang talunin at alisin ang ilan sa mga halimaw. Dumating si Meg sa pinangyarihan, dahilan upang tumakas ang natitirang mga halimaw. Nalilito sa kanilang biglaang pag-urong, napagtanto ni Jonas at ng koponan na sila ay nasa isang mahirap na sitwasyon. Mabilis silang humingi ng kanlungan sa istasyon upang iligtas ang kanilang buhay, makitid na nakatakas sa pagtugis ni Meg. Nang pumasok ang mga taong ito, natuklasan nila ang isang mahalagang mineral na tinatawag na doti na ipinaalam sa kanila ng direktor ng Chakar na matatagpuan lamang sa kailaliman ng dagat. Ang presyo nito ay nasa milyon-milyong dolyar na nagpapaliwanag kung bakit sila naghuhukay sa lugar na iyon. Pagkatapos ni Jonas, dumating ang mga manggagawa ng kumpanya at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa mga hindi kilalang barko na nakita sa malapit.
Hindi sila sigurado sa pinanggalingan ng barko at naguguluhan sila. Nagpasya si Jonas na imbestigahan at alamin kung sino sila. Habang sumusulong si Jonas at ang kanyang kuponan, pumasok sila sa isang malaking silid, ngunit habang papasok sila sa loob, nakalock ang pinto sa likod nila na nakulong sila sa loob. Ang manggagawa sa itaas na screen ay nakikipag-ugnayan sa kanila at nagtatanong kung sila ay nasaktan. Ibinunyag niya na nakontrol niya ang buong istasyon at nilock ang gate. Lumalabas ang katotohanan, kasama rin siya sa partner ng direktor na nagtaksil sa kanila. Kinukutya niya ang mga ito sa pagpunta sa ganoong lugar at pagpasok sa trabaho kung saan ang pera ang prioridad. Sinubukan ni Jonas na mangatuwiran sa kanya na nagpapaalala sa kanya na lahat sila ay magkaibigan. Gayunpaman, ang kanyang kasakiman ang nagtulak sa kanya na makipagsanib puwersa sa kapareha ng direktor na nagbubulag sa kanyang pagkakaibigan. Pagkatapos ay inutusan niya ang kanyang mga manggagawa na maglagay ng baril sa dibdib ni Jonas at barilin ito kung nais nilang iligtas ang anak na babae ng siyentipiko. Handang isakripisyo ni Jonas ang sarili para sa kaligtasan ng dalaga. Gayunpaman, kapag inilagay niya ang baril sa kanyang dibdib, hindi niya magawang patayin siya dahil dati silang magkaibigan. Hindi nagtagal, dumating ang kapareha ng direktor at ibinunyag ang kanyang tunay na intensyon sa direktor, si Jonas, at sa kanyang kuponan. Inamin niya na siya ay lihim na gumagawa sa kanyang sariling proyekto gamit ang teknolohiya ng direktor upang kumita ng milyon-milyong dolyar. Galit na galit, binasag ng direktor ang screen na pumukaw sa galit ng kapareha. Inutusan niya ang kanyang manggagawa na patayin ang lahat at sumunod ang manggagawa. Kasunod ng kanyang mga utos, ina-activate ng manggagawa ang Jesse button na naging sanhi ng pagbaha ng tubig sa silid kung saan ang mga tao ay nakulong. Nagiging balisa ang lahat dahil sa pagtaas ng level ng tubig. Iminumungkahi ng direktor na maghanap ng paraan upang makontrol ang computer sa silid sa labas upang matigil ang tubig. Nagboluntaryo si Jonas para sa gawain at binuksan ng manggagawa ang pinto, pinayagan siyang makapasok sa lugar na puno ng tubig. Gayunpaman, ang presyon ng tubig ay napatunayang matindi, at si Jonas ay nagpupumilit na mapanatili ang kanyang hininga. Tinitiis niya ang hirap kahit dumudugo ang ilong at bibig. Sa kabila ng mapanghamong mga pangyayari, siya ay nagpupursige at nagpapatuloy. Habang papalapit siya sa JLV station, nakatagpo niya ang parehong guon na tinutuya siya tungkol sa kanyang nakaraang engkwentro. Itinanggi ni Jonas na kinikilala siya at nagawa niyang palayain ang sarili mula sa pagkakahawak ng mga goons sa pamamagitan ng pakikipaglaban. Tinangka ng guon na salakayin si Jonas gamit ang isang kutsilyo, ngunit tinamaan ni Jonas ang kanyang binti, na dinisarmahan siya. Gumanti ang guon, ngunit nadaig siya ni Jonas, patuloy siyang hinahampas. Bagamat inihagis ng guon si Jonas sa lupa, muling bumangon si Jonas at ipinagpatuloy ang laban. Sa kalaunan, pinasuko ni Jonas ang guon na naging sanhi ng kanyang pagkawala ng malay. Pagkatapos ay binuksan ni Jonas ang pinto ng nakulong na silid, na nagpapahintulot sa kanyang kuponan na makatakas sa tubig pagbaha at iligtas ang kanilang mga buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ang grupo ay nakatagpo ng isang barko sa labas. Gayunpaman, kinakaharap nila ang hamon ni Megalodon. Napagtanto nila na hindi ligtas na makipagsapalaran sa labas dahil sasalakayin sila ni Meg.
Sa isang sandali ng inspirasyon, binuksan nila ang lahat ng ilaw sa istasyon na naakit ang atensyon ni Meg. Sinimulan ni Meg ang pag-atake sa istasyon na nagpapahintulot sa grupo na mabilis na sumakay sa barko, makatakas. Gumaan at masaya ang kanilang pakiramdam habang iniiwan nila ang panganib. Ngayon, sa itaas ng layer ng thermocline, napagmasdan nilang nawala ito dahil sa kanilang pag-akyat at presensya ni Meg. Ito ay nagdudulot ng malaking panganib dahil ang mga mapanganib na nilalang mula sa kailaliman ay malayang gumagala sa lugar. Sa kabila ng kanilang takot ay nagpapatuloy sila patungo sa kanilang base. Samantala, isang napakalaking octopus ang lumalabas mula sa kailaliman na nagdaragdag sa kanilang pakiramdam ng pagkabalisa. Lingid sa kanilang kaalaman ang guon na nakaharap kay Jonas kanina ay nakaligtas at sumakay sa isa sa mga barkong paakyat sa tabi nila sa ibabaw ng lupa ay napansin ng mga kasama ni Jonas na sinasadyang sabotahe ng manggagawa mula sa itaas ang barko para hindi sila makapasok sa tubig at matiyak ang kanilang pagkamatay. Napagtatanto na may mali, hinarap nila ang manggagawa at ang kanyang mga goons na nakikipag-away. Ang matapang na manggagawa ay nakikipaglaban sa mga goons ng mag-isa na madaling talunin ang dalawa sa kanila. Kapag ang pangatlong guon ay umatake, ang manggagawa ay mabilis na nawalan ng kakayahan. Sa kabila ng mga posibilidad na laban sa kanila, parehong mga manggagawa ang nagawang talunin ang kanilang mga kalaban. Gayunpaman, nagbabago ang sitwasyon habang pinaulanan sila ng mga bala. Mabilis silang tumalon sa tubig na makitid na tumakas kasama ang kanilang mga buhay. Natuklasan ni Jonas at ng kanyang mga kasama na kontrolado ng mga goons ang kanilang base. Nagpasya silang bumalik sa barko upang mag-strategize at mabawi ang kontrol. Iniwan ni Jonas ang babae sa kanyang trabahador at bumalik sa kanyang base kasama ang direktor. Ngayon ay inaatake niya ang mga goons at nagsimulang makipaglaban sa kanila. Inabala sila ng direktor habang madaling pinapatay ni Jonas ang lahat ng goons. Samantala, kinukuha rin ng dalaga at ng kanyang trabahador ang kanilang dalawang trabahador na tumalon lang sa tubig. Masayang-masaya ang lahat at nagsimulang sabihin na dumating na ang tunay na bayani na si Jonas. Nagpapasalamat sila sa Diyos na siya ay buhay. Nakilala ng guon ang nakatataas na manggagawa at ipinaalam sa kanya na si Jonas at ang direktor ay buhay pa at nagpunta sa base. Nang marinig ito ay agad niyang inutusan ang kanyang mga goons na pumunta sa base ng mabilis at hanapin ang dalawang iyon upang maalis ang mga ito. Nais niyang ang lahat ay nasa ilalim ng kanilang kontrol at walang sinumang muling sasaktan sa kanila. Nang marating ng dalaga at ng kanyang trabahador ang tuktok ng barko, nakita nila ang tatlong megalodon na lumulutang sa tubig. Natatakot sila dahil nagdudulot ito ng malaking problema. Ang mga megalodon ay nagsimulang lumipat patungo sa base. Ang video sa itaas na manggagawa ay tumawag sa kanyang amo, ang kasama ng direktor, at ipinakita sa kanya ang nakunan na Meg. Tinitiyak niya sa kanya na ganap na ligtas ang lugar na ito. Gayunpaman, binasag ni Meg ang salamin at tumakas, inatake ang manggagawa, at naging sanhi ng pagbaha ng tubig sa base. Mabilis na nailigtas ng guon ang kanyang buhay at nakatakas mula sa base na naging sanhi ng pagyanig ng buong istruktura. Samantala, tinipon ni Jonathan ang kanyang koponan at sumakay sa isang bangka upang lumipat sa dagat. Sumama rin sa bangka ang ilang goons para patayin si Jonathan.
Layunin nilang barilin siya, ngunit biglang sumulpot si Meg at inatake ang kanilang bangka, nilamon ito at nilalamon ang lahat. Nang masaksihan ito, natakot si Jonathan, pinabilis ang kanyang bangka, at sinubukang tumakas. Ipinaalam ng guon sa kasamahan ng direktor na si Jonathan, at ang direktor ay buhay pa at sinabi sa kanya na hanapin at patayin sila sa anumang paraan. Inihanda ni Jonas ang kanyang sandata para patayin si Maggie, at ikinabit ang isang bomba sa kanyang pamalo. Ipinaalam sa kanya ng direktor na may malapit na isla kung saan maraming tao ang kailangang iligtas mula sa akin. Ipinakita sa kanila ang isla kung saan nakaupo ang mga tao at nagsasaya. Magpo-propose na ang isang batang lalaki sa kanyang kaibigan, ngunit nahulog ang kanyang singsing nang yumanig ang bangka. Paglingon niya, nawala na ang kaibigan niya. Ang kaguluhan ay naganap habang inaatake ng octopus ang barko at mga tao. Dumating sa isla ang kasama ng direktor kasama ang guon na nagbabalak na patayin si Jonathan at ang direktor. Gayunpaman, nakatagpo sila ng mga halimaw tulad ng shellfall na lumabas mula sa dagat. Ang guon ay nakikipaglaban sa mga halimaw, ngunit kinaladkad nila ang marami sa kanyang mga kaibigan. Dumating si Jonas at ang direktor sa isla upang tulungan ang mga tao. Inutusan nila ang batang babae na tulungan ang lahat. Gayunpaman, tatlong megalodon ang lumalapit sa isla na nagdulot ng kaguluhan sa dagat. Pumupulot sila ng mga barko at nilalamon ang mga ito na inilalagay sa panganib ang lahat sa kanilang landas. Nagiging takot sa sitwasyon. Sinubukan ng mga kaibigan ng direktor na tumakas gamit ang isang helicopter, ngunit isang halimaw sa loob ng sasakyang panghimpapawid ang umatake sa kanila at nilalamon sila. Sinabi ni Jonas sa direktor at sa kanyang mga kaibigan na pangasiwaan ang sitwasyon sa isla habang siya ay lumusong sa tubig upang harapin ang mga megalodon. Sumulong si Jonas sa kanyang bangka kasama ang mga megalodons na hinahabol siya. Naabot ng direktor ang helicopter kung saan naroroon ang isang halimaw. Gamit ang kanyang sandata, inilapit niya ang halimaw at nagawang patayin ito sa pamamagitan ng paglalagay ng sandata sa mata nito. Ang direktor ay nagmamadaling pumasok sa helicopter na sumabog at pumapatay sa lahat ng mga halimaw. Pinalipad nila ang helicopter at nakatagpo ang isang malaking octopus sa isla na umaatake sa mga tao gamit ang mga galamay nito. Dahil sa pag-aalala para sa kaligtasan ng mga tao, tumalon ang direktor mula sa helicopter upang iligtas sila. Nilapitan ni Meg ang bangka ni Jonah sa tubig na naglalayong lamunin siya. Gayunpaman, ang kanyang bangka ay nagsimulang gumalaw, makitid na nakatakas sa kanya. Ang tatlong megalodon ay nagkaisa upang patayin si Jonas, ngunit matapang niyang iniiwasan ang kanilang mga pag-atake. Isang megalodon ang lumapit sa kanya, at itinutok ni Jonas ang kanyang pamalo sa ulo nito, na naging sanhi ng pagsabog ng bomba, na ikinamatay ng megalodon. Bago yon, pinatay din ni Jonas ang isa pang megalodon. Naging problema ang guon na nagbabalak na patayin si Jonas habang nilapitan siya ni Megalodon.
Nakarating si Jonas sa baybayin, at habang sinusubukan siyang barilin ng guon, sinipa siya ni Jonas, dahilan para mahulog siya sa tubig. Nahuli ni Megs ang guon at nilalamon siya, habang ang direktor ay nahuli ng isang pugita gamit ang paa nito, ngunit ang direktor ay naglalagay ng bomba sa binti ng pugita gamit ang kanyang pamalo, pinatay ito. Nakatakas ang direktor mula sa octopus at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Inaatake ni Meg ang direktor, ngunit sumigaw si Jonas para makuha ang kanyang atensyon. Iniwan ni Meg ang direktor at sinundan si Jonas. Inilagay ni Jonas ang helicopter fan sa kanyang bibig, pinatay siya. Ang mga tao sa dagat ay nagsimulang dumating sa pampang, at ang direktor, si Meg, ang pangatlo, ay tumungo sa kanila. Gumagamit ang direktor ng isang aparato sa tubig upang kontrolin si Meg at pigilan siya sa pananakit ng sinuman. Si Meg ay sumunod at bumalik ng hindi nagdudulot ng pinsala.
Without causing harm.
Dumating ang mga helicopter upang iligtas ang natitirang mga tao, at lahat ay nakaupo sa baybayin, hinalinhan at masaya. Ang isa sa mga helicopter ay dumaong malapit kay Jonas at sa direktor, at sumama sila sa iba. Ang batang babae at ang kanyang trabahador ay ligtas ding nakarating sa pampang. Ipinagdiriwang nilang lahat ang kanilang tagumpay laban sa mga nilalang at nagpapahayag ng kanilang pasasalamat kay Jonas at sa direktor sa pagliligtas ng kanilang buhay. Habang nagtitipon sila sa dalampasigan, nilapitan sila ng kasama ng direktor na nakaligtas sa pag-atake sa isla. Ipinahayag niya ang kanyang panghihinayang sa kanyang mga nakaraang aksyon at nagpapasalamat kay Jonas at sa direktor para sa kanilang katapangan. Salamat sa panonood ng video na ito. Kung nasiyahan ka, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang nilalamang tulad nito. Palagi kong gustong marinig mula sa aking mga manonood, kaya huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba kasama ang iyong mga saloobin sa video o anumang mga mungkahi.